Ayan, good afternoon, no? Ngayon ay August 4, 2024 at ang oras ay 1:15 p.m. So far, we are going to the bundok, somewhere in Bundok Chalala, and we're going to the target, no? No, and this area is very bulundukin. Ayan, no? Very, very bulubundukin. But we're going to pababa with my husband.
Nato siya.
So, pag mga ganitong eksena, hindi ka pwede na magaganito ka na you are so very maarte. No? Mahal!
Eh, ato siya kuya.
Okay. So, kung nakikita ninyo, is very bundukin. Bulubundukin. No? So, we need to baba there. No? So, ito yung mga bundok na aming pupuntahan. No? So, pag mga ganito, mahal, where is my tumbler?
Tumbler?
Oh, yung tubig.
Nadre.
Okay. So, ganun. So, mamaya guys, no, makikita ninyo.
Yeah.
We're going to the bunkers.
Next, experience ko ba yung
Charot. Yes.
ito ang mga pure mga security.
Ito yung mga security. <laughs> Wala pang suspect, wala pang krimen na gawa, mga suspect na. <laughs> Nako. So, I need to baba, no? Oh, so, ito yung very masukal na daan. Charot. Yan. No? So, we're going to the bundok. No? We're going to bundok ng Chalala. So, if you're maarte, huwag ka nang magpunta dito. Huwag ka nang mag-ano. At kung mahina ang loob mo, huwag ka nang sumama. Oh, look at this, oh. It's very bulubundukin at very masukal. We're going to the bunkers. There's something na tumunog ang bag ko. No? So, tabi-tabi po. Yisharawan tay kira lafon tay yeshin na yirala tay kira won tay kira sin. Ayan. So, ganito siya kabulubundukin. Actually, mas may masukal pa dito. So, you need to be careful. Tabi ka dyan, kaya dadaan ako. No? So, oops! Huwag mong batuhin, mahal, kasi magano yan? Oh, kita mo?
Una siya.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Ayan na, ayan na, ayan na. So, we're going to bunkers. Tabi-tabi po. So, tingnan niyo, this is the sapa. No? Oh, gracious.
Yan ang pintuan, oh. Dito, oh, yung singkaw ng kalabaw, oh.
Oh.
Pwede naman gawin singkaw ng kalabaw yan, oh. Yan, yo, oh. You can see, yan ang tunnel.
Sana, sir.
Dalawang pintuan yan, yung pangkabilang pintuan. Ayan, oh, ayan, oh.
Aray ko. <laughs>
Yung diniti ko doon kilahog, na nasa sila, itong pintuan, oh, ito. Yan, oh.
Yes.
Ah, yan ang pintuan.
Nasaan na yung ano?
Papunta doon.
Hindi dito kayo marami ugat dyan.
O, nasan gamit mo, master?
Diyan. Sandali ha, ituro ko muna. Di ba, ito.
Yes.
Bago, papunta
Papunta doon.
Pero ganyan, master, master.
doon. Oh, ito pa isang pintuan.
Oh my.
Malalim.
Oo, pag ganyan.
So, ito na yon. Okay, kung nakita ninyo yung mga ugat-ugat, we're going to the bundok. Okay?
Bro, asa tong putyukan diri?
So, I need to do this para hindi makita ang ano ng bunkers.
Oh, ito. Pero sa likod niyan, dito ka magbutas.
Tabi-tabi po.
Ito na yan yan.
Ito, ang pinto, ito pa isang pintuan, oh.
Yes.
Ito, dating mo dito.
Oh, master, I know.
Pero magkikita yan, butas na saka yung magkikita doon. Magkikita rin yan.
Yes.
Dalawa lang pintuan.
Ganyan, no? Maganyan.
Oh, ayan. Ito, oh, dito ka maghukay dito.
Oh, karawontay, kirawontay, sigay hira, lafo na nida siya.
Ito, oh. Yung sa likod niyan. Yung mga ugat pa niyan.
So, kita niyo mga puno na yan, no?
Ito yan. Tinakpan nila, oh.
Kita niyo yung puno na yan, no? There's something else.
Ito, oh. Itong puna mo ng yung picture. Yan.
Okay? So, where is your gamit, master, to...
Hindi, tingnan mo muna. Ito.
Yes po.
Yan ang pintuan mo at saka yung pintuan niya. Isa makikita yan, dalawa na yan.
Yes po.
Pero ang hukay ka dito, ito, sa likod dito. Yan pintuan niya.
Yes.
Nakatakip lang to. Ito.
Hoy, mas mahal.
Oh.
May bato daw diyang dako. Saan ang susi?
Okay.
Nandiyan na may pukyutan sa taas.
Pagka na lang. Yes. Mi ay.
Tatlo talaga sila.
Talaga tong asawa ko, oh. Pasaway. Oh. This is not a picture. This is the video, mahal.
Ito ang sinasabing one way to creek.
Okay? Sure.
Okay na ito.
<laughs>
One way to creek.
Ayan yung letter Y doon, master.
Yes. Oy, tabi-tabi po.
Ito, oh, one way to creek.
Tay karawan tay shita ila karay tay shita ikanamo.
Pagka nanggaling ka doon, pagdating mo dead end doon, doon may treasure din doon.
Kridasay siya na lahayar tay kirashamsan.
Y na yan doon.
Nag-letter Y.
Oo.
Okay?
Yan ang treasure in dead. Hindi ka na maghahanap kung saan pa. Nandyan na yan, nandyan na yan, nandyan na yan.
Ah.
Ang tawag niyan, one way to creek.
Actually, guys, why I, ano,
Wala man na.